Ito po yung kubo ni Tatay Carlos. Tay, dili ba lisod karon nga tingula na? Di ba motulo? Buhatan ta mo og balay. Palang araw sa ating lahat mga kabro. Dito po tayo ngayon sa hardware. So nag-follow up tayo sa ating materyales dahil uh, tatlong araw na po. Kasi may kulang pa po sa mga kahoy. Kasi madami pong kahoy na in-order natin. Uh, medyo malaki-laki po itong bahay na nagawa natin. So sundan natin mga kabro. Unang uh, delivery po, unang biyahe. Yan po sa kabilang bundok, ang bahay sa mga kapatid. Uh, paggawa natin ng bahay. Yan po. So malapit na po tayo sa bahay sa mga kapatid po. Diyan na sa baba. May hapon!
Oo.
Tay, Aurelio, asa si Carlos?
Ya, diri ay umos na siyang project.
Nana itong materialis?
Oh, lagi dito na nagaduol ra.
Okay ra? Dili dapit na ito itukod?
Aman, kamo ato dito kuno.
Oo, oh, man kay. Ha?
Ato dito sa gihinuman.
Oh, pwede. Pwede kay ang materialis.
Kaya sekarang green na para kita ko.
<laughs> Uh, nana itong materialis. Oh. So yan po, ah, uh, inaalam natin sa kanila po na dumating na po yung materialis natin.
So, hindi natuloy doon. Kasi dito ang gusto sa kanilang mga kamag-anak. Kasi sa kanila po itong lupa. Yan, nilinisan nila dito at saka malapit lang sa kalsada. Yan, ito po yung una nating materialis. Malaki-laki pong bahay ang paggawa natin sa magkapatid po. Yan si Tatay Aurelio, uh, medyo nahirapan ng lakad. Dire na to ito ko ang inyong balay.
Oh, dili.
Oh.
Ayon ba?
Sige tay, mas maayo gani noon tay kay dool sa kalsada.
Oh. Ah, doon na pod kay pag kuan na matubig pod nga umaga sa gabi.
No? So yan, ah, tapos na pong nadiskarga ang unang delivery natin. So yan, ito po. Sobrang dami po ng kahoy. Kinulang po ng kahoy ang hardware kaya natagalan tayo. Hmm.
Kaluyan.
Medyo malaki-laki po itong bahay ninyo tay.
Ah, ito kay.
Uh, ito po ang request sa ating sponsor na
Hmm.
laki-lakihan po para komportable kayong tumira.
Okay. Salamat.
So nalipay juga tayo nga mabatan magbalay tayo.
Aw. Sobra pas kalipay.
Sobra pas kalipay. Mm, bless kayo tayo now.
Aw.
No.
Kaluyan.
Ito po yung tambay-tambayan nila ni tatay. Ito po yung bahay ni Tatay Carlos. Ayan, kawawa naman po. Nabasa lang siya dito pag umulan. Oh, ito mga gamit niya. So yan, ah, hindi na po sila mababasa nito. Meron na silang maayos na tutulugan.
Nagpasalamat itaw ni Ginoo pod nga na naabot gyud ang inyong isaad pod.
Mm. Mm.
Ita.
Amo jung gituman ang amuhang gisaad sa inyo hatay. Sa inyo ha. Nga managsuon ba?
Sige. <laughs>
Bro, ito na po ang pangalawang delivery po sa ating mga materyales para sa magkapatid. So yan, nasundan natin. Sama natin ngayon si Bro Rene. Uh,
Ah, di ka salamat po na na na. Ingon man siya nag-sponsor ko.
mm.
Ate Nida. Mm.
Mm. Siya ang nag-sponsor sa ninyo katong bugas nga akong gihatod diri og cash.
Mm. Mm.
Mm.
Salamat.
Mm.
Mapata na gyud balay tay.
Ay, ino.
Tay, Aurelio. So kumpleto na gyud ang materyales nato tay.
Nalipay gini. Nga muna. Nagikaluyan ikaw nga batol. Ako nida ay kaluyan sa ning ay ay ito.
Hmm. Maraming salamat po Ate Nida sa atin. Kompleto na po ang lahat ng materyales.
Ako ni hawa din eh.
Ikaw din naghawan diri tay. Si Tatay uh, Carlos po ang naglinis sa area na
Ako naghawa din eh. Ako naghawan.
pagtatayuan natin ng bahay.
Nya di ako pangari po do na
Hmm. Ya tay, kumusta yung mga tanom tay?
ano na ang gahapo au ang, ang ganina nagtagpa po ko dito, nagtanom po ko dito.
Magtanom ka tay?
Hmm.
Kugihanan, daghanan nimo kamuting kahuyan tay oy.
Oh, to. Kapamaganian dito sa unahan oh grabe.
Grabe, napakalawak po ng kamuting kahuyan ni Tatay Carlos at Tatay Aurelio. Tingnan po ninyo. So kahit uh, walang bigas, mabuhay po tayo.
Oo, oh,
Mabuhay ra tag way bugas tay kay naa man gyud tay mga pananim tay.
So, sa ba mga kanto.
Hmm.
Formula na sa ako ma kon sila.
Hmm.
Saging, kahoy.
Hmm.
Formula.
Yan po uh, mga kabro, so deserve po nila na pagawa natin ng bahay dahil sila po ay nagsipag, susumikap para mabuhay. Ang kanilang kubo po ay sobrang kawawa nang doon lang sa puno ng mangga. Kay Tatay Carlos, kay Tatay Aurelio, yan po, medyo sira na. Pagawa natin silang bago para maayos ang kanilang katulog, hindi na sila matuluan.
Muna sa drama. Kaya man sumutok na lagi mo.
Siya na mga kabro, na po ang kanilang pangarap na magkaroon ng uh, bahay, bagong bahay po na hindi sila matuluan sa ulan.
Yan po ang bahay ni Tatay Carlos. Mm, napanood po ninyo sa ating nakaraang vlog. So, sobrang liit lang po. Nasa ilalim sa puno ng mangga. Ito naman kay Tatay Aurelio. Sira na din.
Kadto ra man ko dito sa dito ko nakastar po.
Ayan. Maraming salamat sa ating Panginoon at sa ating sponsor. Ah, mapagawan po natin sila ng malaking bahay po. Yan, tinakpan po ng yero para hindi mabasa sa ulan. Ating mga simento. Kaya, paano babaw ba? Patungan lang kahoy, no?
Hmm.
Para di malupad. So, ito, ito po yung ating ano, pansahig, pangdingding.
Duha alang ka. Isod gamay dong, isod gamay kilid.
Ayan.
Balik ko sa ka playgo. Ano na naman. Bitay lang gamay kilid dito.
Hmm.
Ay, kuya.
Panang yero para hindi mabasa sa ulan.
Kare pod niya dari daw. Kuno isa duha ka sin. Kuno isa ko sa kahoy dong.
Yan, tinakpan ng yero ang plywood at saka hardiflex
Damo lang kare, damo.
para hindi mabasa sa ulan.
Okay. Hmm. So, dito natin idam yung buhangin para hindi maubos sa baha. Oh, salamat ha. Ang buhangin natin. Yan, dito na lahat. So ito po yung mga kahoy natin mga kabro. Ito. Napakadami po. Saka ito mga kahoy. So, dito pinatong yung semento para hindi mabasa.
So nagpa ng yero ang semento para hindi mabasa at saka yung uh, plywood at saka yung hardiflex.
Plywood. Yan. Tinakpan ng yero. At saka ito yung ano, may tayong plain sheet. Ito panghaw sa ating C R. At saka sa ating lababo. Yan, P V C. Meron tayong mga pako.
Yung bak
Yan. Saka bakal, yero.
bakal at saka yung
So ito lahat. So sa Lunes na masimulan nila kasi ngayon ay Sabado hapon na. So nakompleto po ngayong araw ang materialis.
kanya magsigda na lang ba?
Yung pako i ano natin.
Yan sa loob.
Ligpit.
sixteen by sixteen ay nga may labot ang
So yan. Maraming salamat po sa ating sponsor, Ate Nida, sa ating Swiss. Maraming salamat po ma'am. Nakumpleto po namin ngayong araw ang lahat ng materialis. So Sabado ngayon. Siguro sa Lunes simulan na sa karpintero sa pagpanday.
Iligpit natin yung mga pako. Yan. Ito pang bahay nila sa mga kapatid. Uh, ligpit natin yung pako dito. Ito po yung ano, bahay. Bay, ah, uh, kano-ano mo si Tay Carlos? Tatay Carlos, unsa nimo?
Yuan.
Yuan, si Tatay Aurelio.
Papa na ko.
Ah, uh, uh, pangalan mo, bay?
Benito. Ay, daghang salamat.
Hmm.
Sa sponsor.
Hmm. Sige kaya ha.
Oh, nalipay eh. Ako.
Mm.
Eh, sa to, Atida.
Mm. Yeah.
Nalipay mi. Itong sa yun.
Mm. Sige tay ha. So magkita-kita ta sa Lunes tay.
Okay. Hmm.
Sabado maron. Uh, hapon namin na namo na kompleto ang materyales, ugma Domingo ting pahulay man. So sa Lunes na lang ha.
Lunes lagi pohon. Pohon.
Uh, akong kuyugan diri ang karpintero. Samahan ko dito ang karpintero. Yan, nagsaing ni tatay para sa hapunan.
Nalungag mo nito eh.
Sige tay ha. Sige tay.
Ay.
Hmm. Ayan po. So okay na. Tay, Carlos. Nakumpleto na yun ang materyales para sa inyong balay.
Ya. Ah, uh, salamat daw nga sa nag-sponsor nga ingon man ni Bro Tata ana ingon man nag
Hmm. Hmm. Mm. Yan, magpasalamat po tayo tayo unang-una sa Panginoon, pangalawa sa ating sponsor, Ate Nida, sa ating sa ating Grace, maraming salamat po.
Salamat nga Atenida.
Mm. So hapon naman karon tay, adlaw nga Sabado. So sa Lunes na gyud siya masugdan tay.
Hmm.
Sa Lunes na masimulan sa ating karpintero kasi bukas Linggo, ah, uh, ting pahulay man, no.
Hmm. Ah, uh, wala mo na Domingo ba?
Hmm, sige tay ha.
Sige, okay.
Uh, sige tay.
Hmm.
Magkita-kita lang to sa Lunes tay ha.
Ah.
Sige.
Okay.